Tatlong senatorial candidates pa ang uh, sumalang sa Ikaw Na Ba senatorial interviews ng D Z B B. Anaw ng dalawa, nagdebate tungkol sa issue ng political dynasty, samantalang ang sumunod naman sa kanila, nagisa dahil sa issue ng pagiging bad boy umano niya. Narito ang report ni Mark Salazar.
Isipan ng mga
Aminado si Congressman Jack Enrile na bad boy ang taguri sa kanya nung siya'y teenager pa. Kaya natanong sa kanya kung may kinalaman rin siya sa pagbaril sa kaklaseng si Ernest Lucas na nag-gate crash daw sa party niya nung sixteen years old pa lang siya. Gaya ng isinasangkot rin kay Enrile ang pagkamatay ng aktor na si Alfie Anido na boyfriend ng kanyang kapatid, pareho itong itinanggi ni Enrile. Ang bodyguard daw niyang isang Danny ang may baril nung makipag-away sa kaklaseng si Ernest.
Nung medyo uh, umasta na si, si Lucas, he was going to lunch for me.
Opo.
Pumagitna na si Danny.
Opo.
Between me and then, uh, all of a sudden, andun lang sa harap ko eh.
Uh-huh. Uh-huh.
At uh, bigla na lang meron ako narinig na, na baril na pumutok.
Noong Huwebes naman, sina Senador Koko Pimentel at si Ricardo Penson ang sumalang. Paglaban naman sa political dynasty ang unang-una sa plataporma ni Penson. Dapat daw mabawasan kung hindi man mawala ang ani ay seventy percent ng mga politiko sa bansa na nabibilang sa dinastiya.
There's no such thing as good or bad dynasty. Mm-hmm. All dynasties are against the uh, morality of the state policy.
Dahil si Pimentel ang katabi niya sa Ikaw Na Ba ng D Z B B, natanong din si Pimentel kung dinastiya ba ang mga Pimentel sa Cagayan de Oro.
We are not powerless as the common man. Ha? Dinadadaya tayo. Hindi, wala naman kaming financial, financial empire na kayamanan. So, ito po ay kung dynasty man po ito, ito ay weird na dynasty.
Weird dynasty.
Mark Salazar, G M A News.